Pasti ko agar.
Mama na ta.
Balik kay malunod ta.
Sabi mo, tulog na ako.
Ade, musa musa na bilang daron nil.
Mga kauban mga ron mga idol.
Ay kabugsay.
Okay, shout out, shout out, shout out.
Sige na mo bossing.
Shout out dia.
Si si Kuan.
Si Kwan, si Kuro.
Ro, og ikaw, ikaw ba di kisingan mo?
Papakin, siguro. Sa tao kay Zulus Ligado Zan.
Ah, shout out si Binjun, Binjun sama ko.
Shout out ni George.
Shout out.
Mo ni mo mga grupo ron mamana mi.
Mamamana na naman kami kasi
Og
Kasi
walang ulam.
si tatay.
walang ulam. Ito lasing na.
Kaso hindi kami magkasya kasi malulunod yung kuan namin, bangka. <laughs>
Ang daming tubig.
Bugsay lang ito daan. Og karon mga idol, uban na pud mi ninyo sa atong bagong adventure ug bagong video o pag na night fishing or night dive mga idol. Pirmero na mong sa mga idol, nakakuha si Benjon og tagutungan, dako na po ni sa mga idol, mura na pug bula ka dako na perti jud dako lami ra man na mga idol isugba, labi na og kanang kuhaan nimo og tunok. Ug lami po na siya mga idol sa gulang og bahal nga tuba aron jud pertiha. Og diring dapita mga idol, matar nagpalisod-lisod po na po ng isda nagpagkugkod po na ni oh. Lisura siya kuan, di siya mahunong mga idol oh, sige na siya liko-liko atong testingan. Mm, ay nakabuhi ka jud.
Wow! Ang galing!
Ay gay, sus kasayang adto, nindot ra man ta to sa bawon ta. Pero atong pangitaon na mga idol, di ta mo surrender kay lamion tong isda. Atong lilion diri mga idol kay basig di si diri nita ato ara, to ara, sakpan na gud karon. Kaya atong adto din tirahan og tuda ni mga idol nga di jud siya kabuhi ron. Murag gi-challenge ko kaning isda mga idol oh, gipagpangita jud siya tuda karon atong lilion nagtog sakto asang siya dapita. Ah, to ara sakpan.
Ato ning plastar ag maadyo mga idol kay aron maigog tudag jud di makabuhi.
Kung ayaw mo sa akin, ayaw ko rin sa'yo.
Aw da igo lagi, akala ko ba di maigo.
Nakachamba ka lang parang sino ka na. Wow! Ang galing!
Og diring dapita mga idol nakita mig sea turtle o di kay pawikan kung tawagin diri sa amo ah. So karon di na to na siya panahon di na to nalabtan kay mapriso ta. Lisod pud na pagani ni wa pa ta kauyab mapriso na na hinuon ta naunsa na kuno ni. Ay ay sipyat jud balik og pana. Ug ding diring dapita sa unahan mga idol nga ding takilid aw da igo gayo oy. Basta mo takilid igo gid jud. Hinsamot nagmuhadjang pirti jud igo na hinuon.
Nakachamba ka lang parang sino ka na.
Ngari sa unahan mga idol nakita tag sisi ato na nakuha kay perting dako na po dako pa sa umpad oh. Tanawa ninyo mga idol lami po na siya ihalo sa labi nagtinuwa tamis ang sabaw ng mga idol. Aw nakakuha na po na tong amigo mga idol oh ha. Nakapana na po siya isda master jud ni mata mamana ara ka hunter kayo oh. Wa jud sipyat mga idol ug kini siya mamukauban na mamana karong gabi una. Mao din ni si Binjon mga idol tig invite na og mamana mi diri sa Biasong. Og kita po dinhi mga idol adi po ta pawahi di po ta pakansi mamana po tagato manikay-sikay po tagato para mo daghan gatong kuha mga idol. Aw igo kayo oy.
Nakachamba ka lang parang sino ka na.
Karong karong mga gabi na mga idol murag buenas kay ta kay daghan na pakita panahon no. Karon nakapana kog kuan pikas pagpali kani siya idol mga usa kilo kapin mga dako ka jud kanang kamera natabon na ngay sobras kadako. Naglisod po mga idol kay perti mabugata tapos ang pana nabawog kay sobra kadako lagi kang pikasa mga kilo jud siguro kapin. Mo ni nga dugay na dugay ko pagtunga kay lamlaw mo jud apo ni sa mga sixteen feet siguro mga idol. Di na po itong suki mga idol, suki sa pag night fishing, ayan oh, danggit, oh, dako-dako na po siya mga idol, lami na po, nindot po size na po, kay di na po alkansi oh. Another danggit na naman mga idol, nagtuparay, oh, nagdikit, pero ning layo ag usa, mao nang usa ra ang nakuha ang napana, bahala na si Benjo na ning uban, basta kanang ang usa nakuha na nako, kanang dako-dako ang siguro. Di ana po mga idol, any kind of danggit na po ni, ay English yon, ay andito nagpakilid siya pero wa dya kay kiyas na mga idol kay taas man tagmata lagi pananaw.
Agoy, danggit naman po ni mga idol. So okay, dito sa danggit ng mga gabi na mga idol, oh. Talagang nagpakita talaga silang ng maramihan ngayon, bultuhan. Kaya wag na natin pa tagal-tagalin to mga idol. Birada yon. Murag nakaunom na ko nakapanagdanggit mga idol, oh. Dan na po'y danggit, aw sigurado. Uy, ito ah, nakabuhi man. Ilagbas atong pana mga idol, sobra ka kusog. Agoy, di na po danggit na po. Nagpakilid, be, mm, da igo. Nagpakilid siya magpakuha yung mga danggit ron mga idol, daghan na kay nangguwa jud sila ron. Di ana po nagpasaring-saring mga idol, oh, tubod, oh, sakto jud igo jud kadyo. Di jud lagi masipyat basta ako mapana sa pagpidyongan. Agoy, napahindak pa no sa.
Nakachamba ka lang parang sino ka na.
Kabasahan jud.
Ah, ay, oh, oh, oh,
Ah, shout out sa mga atong uh,
Hello guys.
Hello guys.
kauban ron. Mga, mga pogi sa Biasong. Ah, tapos Binjon.
Parang pinakagwapo na.
Tapos bo, kuya si ano, bossing kuya.
<clears throat> Hubog na guys.
Hubog na.
Hmm.
Naka nakainom gamay, gamay ra pod.
Gumayra.
Di na hubog.
Di na ako sa hubog kung di manigbas.
Pastila no. Na pa paisa ko nung kuan kana nay. Pagi.
Lah, parang
Matarong dako no.
Guys.
Dako gud di ay.
Meron magtunog na dapit ha.
Lihok pa guys, lihok pa guys
Ah, ana.
kapay kapay eh.
oh.
Hmm, dako eh.
Kapay datag kukuntungan.
Kana, kana may nindot.
Ah, nang buka guys oh.
Lami na isugba.
Di, lami na ka ng
Nang buka guys.
Lami na isugba.
tuno ana.
Pwede ni kilawon guys.
Eh, pwede igo man no.
Di, kuha nagtunog.
Igo oy.
Madre oh. Oh. Napay kuan guys.
Dako man itong pikas no?
Napay pikas guys oh.
Dako eh.
Kino kino gamay ra.
Guys.
Dako man di ay.
Pikas guys, dako kayo mga sobrang kilo guys.
Orang lawa mo na eh.
Hmm.
Mabubut mo nung gas lawa to eh.
Guys, mga sobrang kilo.
Kana eh ko ga.
Naganggid.
Hello, wel welcome to my vlog guys.
Panood na mga idol kay oh, manguli na meron.
Welcome to my vlog.
Manendang kita ay ay ra ba na.
Madyo na naman katuwa gamay.
Grasyahan gamay guys.
Daghan po naman na ganina eh.
Naghanap.
Gana.
Hana lagi.
Tinga gani ko uy. Ano may daghang ispat? Ilawom.
Naarigikan ito day.
Nakawa mo ano ahon mingaw man eh.
Dili ta naman daghana din ang uban na di ay.
Iman to kana oh.
Liko, iliko ana ba iligo.
Bit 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 ba gina.
Iliko ana, nagtubo iliko na ba.
Ta.
Patay sila kan ego eh yung ano.
Arang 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 igo ano.
Hmm. Gukod, gukod ko ane.
Di akan dito ba iliko na na. Kana kana.
Kanang tubo ba kanang tubo ra kanang ba kanang ba taas.
Kana bang ada ana ilik yan na ba iliko kay ano man.
Hmm, di ko.
Ngaw, siga yung ngaw.
Oh, ana ana. Oh, na may na may takob.
Kaya kuan dolphin dun.
Dolphin na.
Nong bakit ano ate?
<laughs> Gigukod, gigukod, gigukod ko ane.
Dolphin. Mag pagbira nako dolphin masunod dun.
Di di na.
Nakuag sa amin ni.
Igo jud din lagpas no. Ligon pa rin mo kanino. Duta.
Oh.
Kuag sa amin ni.
Mudot pa.
Di wa eh basta walay walay isda kay kan.
Ah, kilo jud.
Na.
Dakuha. Pikas ay.